Hello guys, good evening. Good evening sa amin dito guys, alas 8 na. Pero maliwanag pa rin. Yan. Alas 8 na dito sa amin ng gabi, alas 8:20. Yan. Ayan, malakas ang hangin. Yan. Ayan guys, yung mga puno dito sa amin. Yan, ang dami-dami siyang dahon. Pero pag once na nag-autumn na, mag-iibang kulay yan. Tapos malalaglag. Tapos ang kasunod ng autumn, ano na siya guys, winter. Yan. So lumabas lang ako sandali dito sa bahay ng aking client. At isi-share ko sa inyo guys kung ano ang hitsura ng <laughs> labas ng bahay ng aking client pagka ganitong oras na alas 8 pasado na. So mag alas 9 na pero ang liwanag pa rin na yan. So magandang weather ngayon. Kasama ko ang maliit na aso nila. Yan. So nasa bakasyon sila guys. So kami lang dito dalawa ng aso. Yan. Asya. Asya, иди сюда. Asya, иди сюда. Иди kami. Asya. Yan. Russian din yan siya pagsalita. Chihuahua ni siya guys. Chihuahua. Chihuahua. Si Asya ay isang chihuahua na aso. Yan. Asya. <laughs> Asya. Молодец. Asya молодец. Asya красива. Asya. Ano yan siya guys? Chihuahua. Ang aso nila. So, ang bahay nila pag nasa bakasyon, hindi pwedeng walang tao. Yan. Pag bumalik na silang lahat, uuwi na rin ako sa apartment ng kanilang apartment. Kanila rin apartment yun. So, tahimik dito guys pagka ganitong oras na kasi mag-alas 9 na ng gabi. So, ganyan ang yan. Summer, mahangin. Ang kasunod yun, autumn. Magbabago ito, nagbabago na nga yung ano, mga damo. So, pag nag-autumn, mawawala yung mga dahon na yan. Makandalaglag sila. Tapos, pag nag-winter, wala na talagang dahon sila. Akala mo, pag tinitingnan mo yung mga kahoy, eh, akala mo mga patay. Pero hindi. Talagang ganun pag nag-winter. Yan.
So kapag ka ako'y umuwi, dito ako nanggagaling. Tapos pag ako'y papasok dyan din. Tapos ito ang way na papunta sa aking bahay ng aking client dyan. Tapos itong kalsada naman ay papunta yan sa kaduluduluhan. May ibang lugar din doon. So pag tinitingnan di siya, ang dami siyang mga dahon. Yan. Ayun ang aso, nag-una-una. Yan. May sasakyan, kaya tatabi muna kami. Ayun, nakalagpas na yung sasakyan. Yan. Yung aking kasama, nag-una-una na. Pupunta kami doon sa, yun guys, sa dulo. Kasi maliwanag pa naman. So, i-share ko sa inyo ang place na ito. Kasi medyo maliwanag pa naman. Kasi ito guys, tong lugar na ito, na-share ko na sa inyo. Pero yung time na ginawaan ko ng video, yun ay winter. So, may mga snow itong mga kalsada. Yan, may snow itong kalsada. Pero ngayon, summer, gusto ko i-share pa rin sa inyo ang lugar na ito. Kasi summer siya, may mga dahon siyang makikita. Kahit medyo late na ang oras. Ngayon lang kasi ako nagkaroon ng pagkakataon kasi na-busy ako last week. So, ayan siya. So, ayan. Bihira kasi dito yung sasakyan na pumapasok guys. Kaya ang mga tao dito nagbibisikleta or kaya naglalakad yan. So, ayan. Yan sila. Yan. Bike sila. Kasi doon yan sila galing sa dulo. Yan. So, pag summer guys, ang mga bulaklak dito sa gilid ng kalsada, yan ang gaganda. Yan, tumutubo lang yan siya guys, yan.
Tapos pag nag-winter din na yan sila makita. Pag summer lang to guys makikita. Ayan. So ayan siya guys. Ang ganda niya oh. Ayan. Kaya nagpunta ako dito guys sa dulo para ipakita sa inyo ang itong tumutubo na mga flowers sa gilid ng kalsada. Yan. Tumutubo lang yan siya guys. Pagka once ng summer, yan, iba-ibang kulay. Ang ganda siya oh. Hindi ko lang alam kung ang pangalan ng mga bulaklak na ito. Ayan. Tapos doon sa looban, may bahay na luma. Ayan. Ayan. Sumama pa yung aso. Tapos yung bahay na yon doon sa looban na lumang-luma na wala nang nakatira. May aso dyan na malaki. Yan. Oh, mahangin. Yan. Itong aso. <laughs> So, ayan siya guys. Ito ang sadya ko dito para ma-share ko sa inyo ang mga flowers na tumutubo siya sa gilid ng kalsada. Ayan. Ang ganda talaga, oh. Ayan. May yellow, may white, may purple. Oh, purple ang pinakamaganda. So maganda sana to guys kung umaga or kaya tanghali. Pero ngayon kasi, ngayon lang ako nagkaroon ng pagkakataon guys na ma-share ko sa inyo itong mga flowers na ito. So ito iba-iba siyang flowers. Yan. So, may bakod siya. Ito, sa gilid lang to ng kalsada guys. Yan. So, di ba? Ang ganda. Yan. Itong kalsada papunta na yun sa dulo. Medyo malayo-layo na guys. So, alas 9 na dito sa amin. Pero ang liwanag pa. Yung aso. So, yan siya guys. Yung mga flowers na ito. Diba? Kita niyo naman, nasa kalsada lang siya guys. So, ayun ang aso doon sa dulo. So, ito yung mga flowers. So, ito ang way ng kalsada. Pabalik na ako. Uuwi na kami. Yan. Oh, yung aso gusto pa niyang tumuloy doon. Asya, idi suda. Asya. Asya, idi suda. Idi kami. Asya.
Pabungol-bungol man ang aso nga na, oh. Ayaw pa niya umuwi, bahala ka dyan. Asya! Asya, домой! Asya, домой! Домой! Asya, домой! Иди сюда! Домой! Ayaw niya umuwi, oh. Pag sinabi na домой, uwi na kami. Ayan, naintindihan niya ako. Oh. Asya, домой! Домой! Sinabi Asya домой. Yan, uuwi na kami, oh. Oh. Домой! Asya, домой! Asya, домой! Marami pa siyang dahilan kasi ayaw pa niya umuwi. Dito kasi guys, yung mga aso, ginugulyat yan dito. Ang tawag nila gulyat. Pinapalabas para mag-exercise. Yan. Kaya ngayon, inilabas ko siya. Yan. Домой. Asya, домой. Домой, Asya. Bahala ka dyan, iwanan kita. Asya, домой. Домой, Asya. Asya. Bahala ka dyan. So, ayan siya guys. Ako'y, yun na, pauwi na. Kasi padilim na ng padilim. Kasi pasado na ng alas 9 ng gabi. So, ayan din, sumama na rin siya. Yan. So, hanggang dito na lang guys. Thank you for watching. Ayun, nauna na ang aking alagang aso. Thank you for watching guys. Bye-bye. Don't forget, like and subscribe my channel, Melody Bacanto, para updated po kayo sa mga videos na ina-upload ko dito sa Russia. Thank you for watching.